Ngayon, na humuli natin si Ayam si Manny. Black meat siya, oh, Lemon. Let's go. Katay tayo naman mga na kulit. Hey, good morning, Kajon Lemon. Ayan, Kajon Lemon yung black meat natin ini na, na, na manok. Ayan natin nahinuli Sasampalukan niya natin kung ano yung lasa, kung masarap din, kung parang native din. Ayan, yan yung ating mga ingredients. Leek, sibuyas, bawang, talag, duya saka ito talbos ng sili saka bunga ng sili panigang ito yung ating pang sampalok let's go lutoy natin kajin lemon kajin lemon Isa tayo yan kajin lemon pang -isa lang panggisa lang yan mairi tayo natin yung sita ito natin ng luya luya mahalang luya ng lemon

Ito, kaya... right kita natin ating black meat. Ayan, kita nyo naman lemon. Black din yung, lahat. O, yung laman, medyo black, hindi black na black, pero <coughs> hindi yung Kasi, yun ya, hindi black na black Nanak ng ibang bansa. Ang lemon. Tingnan mo na. Kapan? Kapag tubig. Tingnan natin kaldi lemon. Yung aroma niya kaldi lemon, parang aroma ng native ng rock. Bata pa to. Uh, gusto kong ng manok na ayam kaya yan pinatay ko na yung isang ayam si Manny mekos mekos natin kanya na lang yan mekos mekos yan Magtubig tubig lang siya kanya lemon sasampot ka lang natin kanya lemon yung amay niya talaga kamoy din ng native yan kanya lemon ha ah. black na black at kanya lemon kakulang natin yung sampalok ito ang pang aasin natin hindi natin paminta ka lemon na yung support. natin may kas Kiwar, kiwar. ikiwar mo. Nagnamanti ka na ka na Pan lang natin. Tingnan natin ka dyan na na. Di ba? Lagyan natin ng patis ka din ngayon. Patis, pampalata. Patis. Ka din ngayon, para may lasa na siya. natin may kasmikas. Lipat natin ulit Kajin Lemon pan Natin Kajin Lemon Sangkot siya Sangkot siya Pag nasangkot siya Kajin Lemon Lagyan natin yung tubig Para uh, yung pampalambot Mga ganyan Kajin Lemon Para lambutan natin Para natin takpan pan Natin, tingnan natin kajang lemon Kumalambot na yung aking manok. Kaya lemon. na oh, medyo may lambot na ka lemon. Tuloy pa natin ng mga 10 minutes to. Pan lang natin. Yan, tignan natin ka dyan yung lemon. lemon. Oh. Tignan natin kung malambot na. Yan, medyo malambot na ka dyan lemon. Nagpagana natin ng sabaw. Sabaw, um, blue seed water station. Yang tadi memang Apa mau bilang natin? Yan. Bigyan natin nang ito, dagdag -dag pampasarap, chicken cubes. Para mas masarap. Sana natin takpan, pakulo lang natin kasi lemon Yan, tingnan natin, yan, kulong-kulong lemon. ya Huwag natin sa so, bawang cardin lemon. Nako, napakalasa cardin lemon. Parang humipid lang din. Lagyan na natin lemon yung sa palo. Cardin lemon. Para Masin. magaling na natin yung tanlad saka yung leeks dagdag aroma yan kajal na yun pigayin natin kajal na para katas na katas yung kanyang asin sarap ng sabaw kajal na parang native lang din Yan, lagi na Sarap naman. Masarap pala yung kan, ganitong manok. Hanapin yung tikman, kung ano pa kulang. Sarap yung asin, kaji lemon. Ngayon, lagyan natin ng konti asin. Yan ko pala, ang sinampalukan. Na manok. Sinampalukan ayam si mani Diba? Maganda pag may maalaga ka talaga Malambot na ka kadyang lemon Ayan Ayan natin ito Kadyang lemon Healing green Napakalasa Lasang lasa yung sampalok Saka yung lasa ng manok Karap uh -huh. ng asin saktong sakto pag natin kanyang lemon para maluto yung sili ibabaw natin yung sili kanyang lemon para may gulay masarap yan may salbet sili ito yung isang nagpapalasa sa manok. Tapos, siyempre, ginatin natin kay konting paring aji para lalong sumarap. Ayan. Patayin na natin yung kaya kajin lemon. Ayan. Napakayami ang ulam natin. Man natin ulit. Ano Nasang lasa talaga yung sampal at marok. Ganta dyan lemon. Takpan natin. At tayo ay mag na. Magagaya. Papuntang shop. Let's go!